Hi po, ang gagawin natin ngayon ay mag-harvest tayo sa marcotted natin na mga lemonsito seedlings at itatransplant natin ito. One. Ayan, nakapag-harvest na tayo ng isa. Mayroon pa dyang isa, dalawa yung magkatabi. Ganyan po ang proper na pagtanggal. Dahan-dahan lang para hindi masira ang root system niya. Three. Yan, gagamitan natin ng matalas na kutsilyo. Three na, may pang-apat pa tayo dyan. Yung mga sanga na pinili natin ay mga active yan na sanga para mabuhay siya. Ang active na sanga ay yung medyo magulang na pero hindi naman masyado. Hindi na yung, hindi pa yung brown, yung medyo green pa siya. Ayan, mayroon tayong lima dyan na nakuha. Tapos, ang gagawin natin, magpe-prepare tayo ng potting media. Ayan. Yung dinala natin, compost yan. Galing yan sa ipot ng manok. At saka, i-recycle natin yung mga dati nating pot na tinamnan na hindi nabuhay. Kasi magandang soil niyan. Para hindi naman tayo magkolekta ulit. Ayan, magbabaging na tayo. Gamit natin ang uh, wrapper yan po. Wrap, wrapper or sisidlan ng mga feeds ng manok. Sachet. Ayan. Lima lang din yan, lima. Kasi lima lang ang marcotted na trunks natin or sanga. So, magiging seedlings na siya. Yan, ready na. At itatransplant na natin yung nakamarkot natin na na seedlings. Makamarkot na, na mga sanga. Ayan po ang palibot natin. Province vibe talaga. Ayan yung mother tree niya. Ayan, may mga bunga na siya kahit tag-ulan. Mayroon pa tayong mga ano dyan, tanim-tanim na lemonsito at saka pinya. Ayan, tatanggalin mo tan-, muna natin ang mga bunga kasi hindi natin yan kailangan. Dahil ang kailangan dapat ay ma-develop yung root system niya. Kasi pag hindi tinanggal yung bunga, dyan yung ano niya, nutrients makakonsentrate at malaki ang posibilidad na hindi mabubuhay ang ating marcotted na seedlings. Kasi ang importante nating ma-develop ang kanyang root system at saka yung vegetative parts niya. So ayan, tinanggal natin yan dyan yung mga bunga. Tapos tatanggalan natin nung balot niyang foil. Foil ang ginamit natin dyan para matransplant na. O ayan, evidence na mabubuhay talaga yan kasi ayan o, timing yung harvest natin, may ano na siya, ugat. Ayan, mayroon na tayong isang nakatransplant. Ayan, bubuhay na yan. Kasi may mga ugat ang mga yan. Ayan, i-compress natin para stable yung punuan niya. Dapat naka-compress. Yung pangalawa, ayan, compress din. Siguraduhin compact po. Kasi mabigat yung ano, trunks ng ating marcotted lemon. Pag maluwag yan, may posibilidad na matutumba at mamamatay. Ayan, isilong muna natin yan. Ilagay natin sa shaded area para hindi matuyo. Kaya dyan natin yan linagay. Ayan. Mayroon tayong five na marcotted na seedlings na aabangan. Lima lang kasi hindi naman yan pambenta, pangtanim lang. At saka pambigay na rin kasi maliit lang naman ang area natin dito. Yun lang po. Thank you.